Daw kagabi eh, kundi.
Uy, may bumabisita yata eh. Good morning guys, mga kaibigan. Dito na naman po tayo ngayon. Pangalawang harvest.
Bagyo po nag-harvest.
Dati pa rin uli. Ayan po, may 2 oras na po silang may isang oras pa lang silang naghihimalay. Baka kayo po ay nagtataka kung bakit ganyan po ang pamamaraan. Yan po ay napakataas na puno. Yan po, putol na po lahat at papalitan po ng bago. Oh, muntik na ka! Muntik na ka! Oo nga! Muntik na ka! Muntik nang madali ng puno. Di mo na nilubidan? Ayan, ang taas-taas. Tutoy, baka mapatakan dyan. Uy, alis! Uy, kayo mga bata kayo pag kayo na ano ng itak dyan.
Taga sa yung gulay. Kala ko si Albert kanina eh.
Taga di, ayan na. Dahil sa may buok. Agad bumagsak.
Kaya pala nandiyan si JM.
Kaya mga kaibigan, parang paniki po ang ating mamumulay. Kasi babagsak ang mga tuyo. Iyay, parang isang ituloy. Iya. Tuyo, baka kayo mapatakan ng tuyo. Ah, ayan, ang daming bunga mga kaibigan, no? Oh. Ayan, oh. Yan po ang na-harvest nila mga kaibigan mula kaninang alas 8. Ayan. Bali, ilang bandil na ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Siyam.
Times 18. Ayun pa. Ang oras natin ay alas 11:30.